Oh oh <tuk tangan> <tuk tangan> <tuk tangan> oh ayo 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 Kamang-kamang ka Diba hey ikaw? Dinayaan ang ilaw oh. Aya ilaw be. Bigilid ka, ka mo duman kamito, ako kamodali, ikaw pa ka mo kamo, ikaw lang dali. O oh, lang dali. Dali na bi, kapot lang. Luway-luway. Dali, tukaw duman. Yan. Tukaw lang duman. O yan pa. Tigpudungan ko ka tanin duman. Matigpandungan ko tanin duman. Yan na, luway lang. Nagano na nilipot na pati. Kapot lang kapot. Kapot mo na kapot.

sa so, third floor na kita. Yung ano ni?